Quezon Day, ginugunita sa probinsya ng Quezon ngayong araw. Ilang aktibidad inihanda ng lokal na pamahalaan. Si Isaiah Mirafuentes sa report. Isaiah?
Ginugunita ngayong araw ang ikasandaan at apatnapu't anim na kaarawan ng dating Pangulo ng Pilipinas at ama ng wikang pambansa na si Manuel L. Quezon. Dito sa probinsya ng Quezon, magkakaroon ng programa upang magbigay galang kay Quezon. Alas siyete ng umaga, magkakaroon ng misa sa loob ng Convention Center ng Kapitolyo ng lalawigang ito. Susundan ito ng pag-aalay ng mga bulaklak. At mamayang gabi, magsasagawa ang provincial government ang pagbibigay parangal para sa mga taong nagbigay ng karangalan para sa lalawigan ng Quezon. Inaasahang dadalo sa mga programa ngayong araw ang lahat ng mayor ng mga lungsod dito sa Quezon Province, ilang mga non-government organizations at iba pa. Samantala, wala namang pasok sa lalawigan ng Quezon ngayong araw maging sa Quezon City. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.